Baryong walang tunog. Si Arnel ay isang biyahero na mahilig mag-ikot sa mga baryo. Isang gabi habang pauwi, napadpad siya sa isang baryong hindi niya alam ang pangalan. Tahimik ang buong paligid, tila walang kahit anong buhay. Wala siyang marinig na aso, kuliglig o kahit hangin. Habang naglalakad, napansin niyang bukas ang ilang bahay ngunit wala ni isang tao. Sa gitna ng baryo, may nakita siyang matandang babae na nakaupo sa harap ng isang kandila. Nilapitan niya ito at mahina ang tinig ng matanda. "Bakit ka nandito? Umalis ka na bago ka rin matahimik tulad namin." Nagulat si Arnel at napatakbo. Ngunit saan man siya lumiko, laging ang baryo pa rin ang bumabalik sa kanyang paningin. Nang lingon siya, nakita niyang isa-isang lumalabas ang mga tao mula sa mga bahay. Mapuputla, walang mata, at dahan-dahang lumalapit. Sa huling pagkakataon, narinig niya ang sabi ng matanda, "Wala nang nakakalabas dito." At muling bumalot ang katahimikan, ang baryong walang tunog, Part two. Nagising si Arnel sa gitna ng sementeryo. Nalilito siya kung paano siya nakatulog doon. Ngunit nang tumingin siya sa mga lapida, lahat ay may parehong petsa ng kamatayan, gabi ring iyon. Nakita niyang muli ang matanda, nakatayo sa tabi ng isang nitso. "Sinabi ko na sa'yo, wala nang nakakalabas." Anito habang nakangisi at ang mga ngipin ay puro itim. Biglang lumitaw ang mga taong mapuputla, nakapila, nakatingin kay Arnel. Isa-isa nilang tinuro ang isang bakanteng nitso. Nang lumapit siya, nanindig ang balahibo niya nang mabasa ang nakasulat, "Arnel Reyes dumating ngayong gabi." Napaluhod siya at napasigaw pero walang lumabas na boses. Doon niya napagtanto ang pinakamalupit na sumpa ng baryo. Kapag nakapasok ka, isa ka na ring bahagi ng katahimikan.